Muling pinatunayan ni Daniel Padilla na hindi lang siya isang heartthrob, kundi isang taong may malalim na pasasalamat, katatagan at layunin. Sa isang taos-pusong sandali sa renewal ng partnership nila ni Don Macchiato sa Taguig City, ibinukas ng kapamilya aktor ang isang karanasan na umantig sa kanyang kaluluwa. Ang panahon niya sa paggawa ng pelikula sa war-scarred but unbreakable city of Marawi. Habang papalapit sa pagtatapos ng season ng action series na Incognito, naglaan si Daniel ng ilang sandali para pag-isipan ang paglalakbay. Hindi lang ang matindi, pisikal na demanding na shoot, kundi ang mga taong ginawa itong tunay na hindi malilimutan. At ang kanyang mensahe, isa sa malalim, taos-pusong pasasalamat. Araw-araw, hindi kami iniwan. 100% support, Daniel shared. Hindi lang sila pinaunlakan ng mga taga-Marawi, niyakap nila sila. Sa bawat pahinga, tanghalian man o hapunan, iniaalok ang pagkain, dumaloy ang kabaitan, at hindi natitinag ang suporta. "Gusto ko magpasalamat sa kapatid nating Muslim," he added, with a voice full of humility and warmth. Ngunit ang pinakanagulat kay Daniel ay hindi lamang ang pagiging mabuting pakikitungo, ito ay ang lakas. Ang Marawi, isang lungsod na may masakit na nakaraan, ay tahimik na muling itinayo ang sarili. "Iba yung Marawi," he said. "May history, may lungkot. Pero yung mga tao ay bumabangon." At sa pagsikat na iyon, nakita ni Daniel ang isang makapangyarihang bagay, pag-ibig. Inilarawan niya ang paglalakbay ng mga tao sa muling pagtatayo, hindi lamang mga tahanan at lansangan, kundi mga espiritu, sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagmamahalan. "Iyon ang pinakamagandang bahagi doon," he reflected. Unti-unti gumaganda na Marawi. Tungkol naman sa mismong shoot, hindi napigilan ni Daniel na ibahagi kung gaano ito nakakapanghina. Ang mga araw ay mahirap, ang trabaho ay matindi. Ngunit ano ang ginawa ng pagkakaiba? Ang mga taong nakatrabaho niya, hindi biro shoots namin, he admitted. Pero magkasama kami sa lahat. Sa hirap at ginhawa. Kami nagtatawanan. Kami nag-aakbayan. Nabuo ang isang tunay na samahan, hindi lamang bilang mga co-star, ngunit bilang isang pamilya na nabuo sa pamamagitan ng hamon at pinagsaluhan ng mga pangarap. Sa Incognito, nakahanap si Daniel ng bagong pag-ibig, aksyon. At ito ay isang genre na hindi niya planong umalis anumang oras sa lalong madaling panahon. "I'll stay with action muna. Enjoy ako sa ginagawa ko now," anya, isang malinaw na senyales na ang mga tagahanga ay makakaasa ng higit pang nakakakilig at mataas na mga pagtatanghal mula sa kanya sa malapit na hinaharap, ngunit hindi lang pag-arte ang nasa abot tanaw niya. Sa 30, si Daniel ay nakatingin sa unahan.
At bahagi ng pananaw na iyon ay kinabibilangan ng pagpapalawak ng kanyang entrepreneurial side. "Hindi na rin ako bata eh," he chuckled. "Kaya kailangan kong isipin ang future ko." Sa karunungan na lampas sa kanyang mga taon, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagiging matalino tungkol sa mga pangmatagalang plano at isang kapana-panabik na kabanata sa mga planong iyon. Ang pagkuha ng kanyang negosyo sa buong mundo. Ang kanyang pinakabagong pakikipagsapalaran kay Don Macchiatos ay nakatakdang dalhin siya hanggang sa UAE, isang hakbang na hindi lang negosyo, kundi personal. "Ako na magsasabi, pupunta kami at magkikita tayo doon," nakangiting sabi niya. Na tinukso ang isang reunion sa mga fans abroad na matagal nang naghihintay na makita siya ng personal. Mula sa taos-pusong pasasalamat sa Marawi hanggang sa matatapang na hakbang sa internasyonal na eksena, patuloy na lumalago si Daniel Padilla. Bilang isang artista, bilang isang negosyante, at bilang isang lalaking may puso. At kung ang Incognito ay anumang senyales ng kung ano ang susunod, isang bagay ang malinaw, ang pinakamahusay ay darating pa.